Almusal po ang recipe natin ngayon. Meron po tayong eggs, sunny side up, skinless, hot dogs, tsaka po yung ating fried rice. Samahan niyo po ako, lutuin natin yan. Start po tayo. Preheat po tayo ng cooking pan. Then, lagyan po natin ng cooking oil. Unahin po natin yung ating sunny side up na eggs. Ayan po, ika-crack lang po natin. Then, i-drop po natin sa mainit na mantika. Then, lalagyan po natin ng konting salt. Nakaset lang po sa low flame yung ating apoy para hindi po masunog yung ating mga eggs. Ayan po, maganda yung pagkakaluto ng ating mga eggs. Then, isusunod na po nating lulutuin yung ating footlongs na hotdog. Ika-cut lang po natin siya into two. Ayan, ipapry lang po natin yan in two to three minutes hanggang sa maluto siya. Pag nag golden brown na po yan, indicated na luto na po siya. Susunod na po nating lulutuin yung ating skinless. Yung six pieces na skinless, thirty-five pesos lang po yan, nabili ko sa palengke. Lalagyan po natin yan ng hiwa kabilaan para po maluto yung loob ng ating skinless. Ayan po, ganyan lang po yung process ng paghiwa niyan gamit po yung ating sansi. Lahat po yan lalagyan natin ng hiwa. Then after that, yung kabila naman po, ganun lang din po. Uulitin lang po natin yung kanina para lutong-luto po siya yung kaloob-looban ng ating skinless. Reddish to golden brown po yung kulay niya pag malapit na po siyang maluto. three to four minutes po ang cooking process niya. Ayan po, luto na po yung ating skinless. Pwede na po nating iahon yung ating six pieces na skinless. Itatabi na po natin siya sa ating eggs at hot dogs. Then, ang lulutuin naman po natin yung ating fried rice. Yung ingredients ng ating fried rice, garlic lang naman po yan, tsaka salt. Then, ito-toast lang po natin yung ating rice. Yung ating kaning lamig kagabi. Yan, may fried rice na tayo. Ready na po yung ating almusal. Pwede rin pong pangbaon ng mga kids nyo sa school. Try nyo rin po ito. Hinding hindi po kayo magsisisi sa sarap. Salamat po sa panonood. Please like and subscribe. Bye!